Ayos, bago tayo magpatuloy, paki-subscribe man ako mga idol sa aking video. Salamat. Aprobado na ng Department of National Defense ang pagkuha ng karagdagang pwersa, tatlong C-130J para sa Philippine Air Force. Ang sabi ni DND Secretary Gibo Teodoro, ang transport aircraft ay ihatid sa ating bansa sa taong 2026 Hulyo at October 2026 hanggang sa Enero 2027. Ang C-130J ay gawa ng Lockheed Martin, isang American Aerospace. May range siyang 3,300 kilometers. Tatlong crew, dalawang piloto, isang master loader. Capacity siyang 92 passenger at 64 airborne troops. Ang propeller nito, bawat isang makina may anim na blade kada isang makina. May apat na makina, bawat isang makina ay makapag-distribute ng 3,458 kilowatts kada isang makina. Ang makina nito ay gawa ng Rolls-Royce.